Projects, flood control projects, mga ilang porsyento ron ng ghost?
Your Honor, Mr. Chair, sabi ko nga po kanina, nagpaikot na po yung undersecretary namin for technical services ng mga QAU team sa lahat ng mga proyekto ng Region 3, 4A, 4B, 5 and 7 yata yung inuna. At yun po ang iniintay naming report kung ano po yung nakita nila based po dun sa listahan ng nakapublish po sa website o Sumbong ng Pangulo na reported completed, Mr. Chair. So, i-follow up ko po kung ano nang nangyari dun sa, alam ko po, 50 teams po yung dineploy eh, na comprising of two or three engineers kada team to go around these regions, no? So meanwhile po, yung internal audit din po, alam kong meron silang napuntahang dalawa, may report na yata po sila na ready naman po yatang isubmit kay Secretary Dizon pagka ho magkaroon siya ng meeting. Pero hindi ko po alam kung anong porsyento dun sa completed o dun sa nakareport dun sa dashboard ng website ng ano, Sumbong sa Pangulo, kung ilan po yung sinasabing guni-guni or ghost project.
But do you confirm na meron talaga?
Sabi po ni Secretary, meron po.
Pwede natin, Mr. Chair, kung andito, anyway, andito na rin si former DE Henry Alcantara. Kasi po, Nabanggit yung ano niya eh, na very notorious, no?
Andito po.
Sa privilege speech, dito sa nangyaring hearing. Maaaring Pwede po siyang patawag na po natin para
Andito po siya.
Chair directs D. Alcantara to please take your seat. Proceed, please.
Adi, Henry Alcantara, kasi po nabanggit din ko kayo, ito yung pagkakataon din na maklarify nyo at malinis yung inyong pangalan dahil sa lumalabas dito sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee at doon sa privilege speech ni Senator Lacson ay yung inyo pong District Engineering Office ang naging notorious, no, sa Bulacan. At na-confirm din po at inamin din po ni Secretary Bonoan na meron ho indeed na lumalabas na ghost projects. Ang katanungan ko lang po dito, narinig niyo ba na ano, meron pala hong, totoo ba na merong doon sa inyong terminology, doon sa inyong distrito na merong mga proyektong pang-sports at merong pang-pamilya? Narinig niyo na ba yun?
Your Honor, Chair, parang hindi ko po magets yung pang sports saka pang pamilya po eh.
Kasi po, yan ay base ron sa dating commercial. At saka, ibig sabihin po niyan, pag sinabing pang pamilya, ito po yung mga proyektong lehitimo, may execution at na-deliver, no, ng mga lehitimong kontraktor. At yung pang sports, eh, ito daw po yung, ito yung talagang pwedeng paglaruan at talagang walang delivery. Ito po yung guni-guni, ito po yung ghost projects at talagang buo yun na pinipera na lang. So, kino-confirm nyo ba o dinedenay nyo na meron pong ganitong dun sa inyong distrito?
If I may po, explain ko lang po. Nung po nga ang ating presidente ay nagsalita po sa kanyang SONA, after the day after po, I called up the present district engineer at that time, D.E. Bryce Hernandez, to make an inventory of all the projects from 2022 to 25. Tinawagan ko po siya dahil sabi ko kailangan inventaryohin yan. Ang assessment ko lang po, baka mamaya po ay may mga kulang na haba, 1 metro, 2 metro, pa revalidate po. After 2 days, tumawag po uli ako sa kanya. Sabi ko, anong balita? Meron ba tayong mga defects na kailangang ayusin? Sabi niya po, wala. After, nasa 4A na po ako noon, Assistant OIC, Assistant Regional Director na po ako. Nagpa-Zoom meeting June 16 po, 2025.
Kailan po kayo lumipat ng 4A? So, magmula noon, si Bryce Hernandez na ang district engineer ng First Engineering District Office sa Bulacan, tama?
Yes po, Your Honor, Mr. Chair.
Sige po. Mamaya po, Mr. Chair, tatanungin ko rin si Bryce Hernandez dahil mukhang wala na ho siya yatang planong sumipot, no? Dahil I think you have given ample time, Mr. Chair, that for him to show up, no? Nakasubpoena na po siya ngayon and nag-ano ng contempt. So I suggest that the warrant of arrest be issued on Bryce Hernandez and JP Mendoza dahil ito daw po yung mga notorious na talagang involved at mukhang wala na silang plano na sumipot dito. Sige po, ituloy niyo po, DE Henry Alcantara.
Opo, thank you po. Nag-Zoom meeting po kami. Pinatawag ko po lahat ng mga dating kasamahan ko para po kaharap po sila at bine-verify ko po sa DE, OIC DE Bryce Hernandez, meron ba tayong mga findings sa mga defects? Sabi niya po, wala. After the meeting po, isang kaupo lang po na construction chief ang nagpunta po sa akin. Dalawa po actually, si Engineer Galang, ang hepe po ng planning. At nagsabi sa akin na, "Boss, parang meron kaming nakikita Na posibleng wala po. So, ang sabi ko po sa kanila, August 3, 7 p.m., that was Sunday. Pinatawag ko po, lahat po sila. Sabi ko, totoo ba ang balita na meron mga project na nabayaran? Without my knowledge po, kasi po, explain ko lang po, ako po yung umaasa at nagtitiwala sa mga tao ko na lahat po sila nakapirma na. Sa bandang huli, ako po, yun po, aminin ko, may negligence on my part. Nung pong meeting na yon, kausap ko po silang dalawa, totoo ba? At kasama po yung mga ibang hepe, ako po yung nagsabi na sabihin nyo sa mga kapwa hepe nyo, ako'y walang kinalaman dyan sa mga ganyang gawain. At sila po ay nagsalita na yun naman daw po ay paggagawa sa kontraktor. Sa kontraktor po ipapagawa. So, after po ng meeting, kinausap ko po yung Engineer JM Ramos, which is the construction chief. Sabi ko, mag-ikot ka, magsama ka ng mga tao. Baka mamaya, mayroong mga ibang kulang talaga. So, after a day po, nag-report po sa akin na di umano'y meron pong mga mangilan-ngilan, hindi ko po alam yung eksaktong figure, na posible po, na posible. So after po nan, kinausap ko po yung dalawa. Sabi ko, bakit nagkakaganon? May mga lumalabas. So from there po, since ako po hindi na parte ng Bulacan First, sila na po yung mga nakaupo doon.